Hello guys, magandang araw, magandang buhay sa ating lahat. Ayan. Ito po yung ating for today's video. Magluluto po ako ng sinigang. Yan po yung ating lahok na gulay. Sitaw, gabi, at labanos. Ayan siya. Tapos, siling green at siling maanghang. Ayan guys. Tapos, ayan guys, meron din siyang gulay na kangkong. Ayan. Gulay na kangkong yan. Isasama ko rin po. Tapos, ito po, meron pa siyang dahon ng pechay, talong, at hindi mawawala ang aking celery. Ayan, kasama po yan sa aking sinigang. Guys, ayan. Yummy, yummy, sinigang ko. Dami-dami kong gulay na lahok. Maglabo-labo po sila sa loob ng kaldero. <laughs> Ayan guys, ilalagay ko na po yung lahok. Ayan. Yee. Aray. Ayan. Madami siyang lahok. Yan, mamaya ko na po ito ilalagay. Mm-hmm. Yan. Gulay lang, sold na guys. Yan. Takpan natin para maluto. Ayan, kumukulo-kulo na, kumukulo-kulo na. Ilagay na natin ang talong. Ayan, para maghalo-halo na sila dyan. Oh, para maglablab na sila. Ilagay natin ang pechay. Oh, ayan, puno. Ilagay na natin din tong celery. Oh, yummy. Naku, puno. Apaw-apaw sa gulay. Yummy, yummy, yummy.
Mm-hmm. Hinaan ko ang apoy. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin ang kangkong. Oh, grabe. Naku, Diyos ko, hindi na siya magkasya. Maliit ang kaldero ko. Di bale, malalaya din yan. Ayan, Diyos mio. Ang liit ng aking kaldero. Ayan. Tapos, lagyan natin ng sinigang. Maasim na maasim. Ilagay na natin ang sili. Wow, yummy. Tara, kain tayo, guys. Ayan. Thank you guys for watching. Ayan. Tara guys, lunch tayo. Ayan, sinigang na pig. Mas marami pa ang gulay, guys. Ayan. Gulay lang, sapat na. Ayan. Ayan. So, maraming gulay. Mm. Ayan. Wow. Yummy. Ayun, lumabas na yung isang pig. Okay guys, thank you for watching. God bless us all for today's video. Lunch tayo guys. Bye. God bless us all. We love you po.